Hello guys! Welcome po ulit sa Amy's Sewing Vlog. Ako po muli si Amelita Aniversario na nagtuturo ng mga video sewing tutorials. Okay, ang ituturo ko naman po ngayon ay kung paano ang magtahi ng apron. Ayan. Itong apron na to, may adjustable po siya dito. Ayan. Bali may buckle po siya dito. Hindi po natin ma-close up. Close up po natin. <laughs> Ayan. Buhatin ko na lang. So, ayan, may buckle po siya. Ayan. Para mas madali po ninyong mai-adjust pag gusto nyo pong pahabain o kaya paikliin. Tapos, dito naman po, ayan, tinatali na lang po siya. Ako, sensor. <laughs> Tinatali na lang po siya. Okay, bago natin umpisahan, intro po muna tayo. Okay, so una, gagawin muna natin ang pattern. Gawa tayo ng pattern paper. Ayan. Kalahati lang itong ginagamit ko. Kasi ang gagawin ko na lang ay yung kalahati ng apron. Tignan natin muna kung diretso. So, magsusukat tayo ng 29 inches. Ayan, hindi po kita. So, ito yung ating 29 inches. Medyo maliit po yung space natin. Ayan, mamarkahan ko dito. Ayan, 29 inches. Magsukat naman tayo dito ng lapad niya. Ito pong gagawin natin ay standard. Standard na haba ng apron. Magsusukat naman tayo dito ng 26 inches. Kasama na po yun yung sewing allowance. Okay. So, 26 inches. Hatiin natin yun sa dalawa. So, magiging 13 inches. Ayan, 13 inches. Magsukat din tayo dito ng 13 din, kung saan yung minarkahan natin ng 29 inches. Ayan. Sukatin na rin natin yung mula dito, papunta dito. Ayan, sukatin na rin natin ng 29 inches para sigurado.
Okay, ayan. Tapos, pagdugtungin natin hanggang dito. Okay, ayan. So, ayan yung ating nalinyahan. Ngayon, magsukat tayo mula dito, paganto, sukat tayo ng 20 inches. So, mula dito, hanggang dito, marka tayo ng 20 inches. Ayan. Tapos, dito naman, mula dito, taas tayo ng, ang size kasi para dito is 10 inches. Ngayon, i-divide natin yun sa dalawa. So, 10 inches divided by 5.  <laughs> Mali. 10 inches divided by 2, magiging 5. Mag-plus tayo ng isa para sa seam allowance. So, 6 inches. Ayan. Ayan, markahan natin yan. Mula doon, hanggang dito, gagawa tayo ng curve line. Basta mag-drawing na lang po kayo ng pa-curve. Ayan. So, ayan na po ang basic pattern po natin sa apron. So, guntingin na po yan. Okay? At meron na rin po akong nagunting dito. So, eto na nga. Ito na yung ating basic pattern ng apron. Ayan. Ngayon, ititrace natin yan sa tela. Ito ang gagamitin kong tela ngayon. At dahil may order nga po sa akin, ang order po ay canvas po na tela ang gagamitin. Maganda po yung canvas. Ayan, kasi makapal po siya. Maganda po siyang pang-apron. Okay, so, i-trace na ngayon natin ito. Yung ating ginawa na pattern. Nagpagawa po kasi sila ng isang standard at isang mas mahaba ng konti. So, ilalapat lang natin na ganyan. Ayan. Mamarkahan ko na lang dito yung pattern.
Ayan. At dahil kung gusto nyo mas mahaba, magdagdag na lang kayo dito sa banda rito. So, dadagdagan ko siya ng 4 inches. Magdagdag ako dito ng 4 inches. Ayan. Pero kung yung gusto nyo mas maliit, trace nyo lang yung pattern. Ay, nakalimutan ko po. <laughs> I-trace nyo po pala yung curve niya. Ayan. Okay, pagkatapos niyan, i-connect nyo lang po yung namarkahan. Ayan. Pagkatapos niyan, i-cut na natin. Okay, ayan. So, tapos na natin na-cut. Ang kalimutan ko pong sabihin, pag i-trace nyo na po pala yung tela, ito po yung naka-fold na side. Ayan. Ito po yung naka-fold. Dalawa po kasi yung kinalabasan nito kasi two folds po yung ginawa ko. Okay, ayan. Bale, dalawa yung natapos niya. Ayan. Ngayon, gagawa na po tayo ng mga pangtali. Ayan, so may mga sobra sa mga gilid niya, yung tela. Okay, gagawa tayo dito ng pantali niya. Yung para sa baywang, magkakat tayo ng 28 inches by 2.
Okay, so yan, dalawang 28 inches by 2 inches, 25 inches, at isang 5 inches by 2 inches. Okay? Mangangailangan din tayo ng dalawang D-rings. Ayan. Okay, so tahiin na natin to. Ah, may nakalimutan pa pala ako. Isang para sa bulsa. O, magkakat tayo para sa bulsa ng 13 inches by 8 inches. So, ito 8 inches na. Magkakat tayo ng haba pa na 13 inches. Okay, so yun. 13 inches. Okay, yan. Ngayon, tahiin muna natin yung itong mga ilalagay sa kanya, yung ilalagay natin sa waist niya. At saka yung tali para sa leeg. Okay, so ifo-fold muna dito. Tapos, konting fold din dito. At konting fold naman sa kabila. Yan. Tapos, pagdikitin nyo ng ganyan. Okay, ayan. Pwede nyo lagyan ng pin o kaya ipit. Ayan, tapos unahin natin dito. Okay, ayan. So, habang fino-fold nyo ito, itupin nyo lang ng maliit dito. At dito rin sa side, itupin nyo rin ng maliit na fold. Ayan. Ayan, pagkatapos niyan, i-top stitch nyo na rin dito sa isang side.
Yung dito naman po sa maliit, hindi nyo na po kailangang i-fold dito kasi maitatago din naman. Basta i-fold nyo lang po sa bawat gilid. Ayan. Okay. Tapos na natin yung mga tali. Ngayon, tahiin naman natin ito. I-fold din natin sa mga walang edging. I-fold natin ito ng dalawang beses, itong mga gilid niya. Sa mga may edging machine naman o overlock, i-edging nyo po dito, overlock po sa gilid, tapos isang fold lang siya. Okay, so para sa walang edging machine, ganito po yung gagawin nyo. Dalawang beses po natin i-fold. Dito naman sa gilid, kahit isang beses lang natin siyang itupi. Ito yung para sa bulsa. Ngayon, i-fold natin to para makita natin yung gitna. Yan, markahan natin yung gitna. Yan, para alam natin yung kung saan natin ipupwesto mamaya doon sa may apron. Okay, yan. Pagkatapos niyan, yung apron naman na, yung katawan. Okay, tupiin lang natin lahat ng gilid ng dalawang beses. Unahin muna natin dito. Yung sa sides, huwag muna natin tatahiin dito. Ngayon, bago natin tahiin dito, ilagay na natin yung isang tali para sa baywang. Yan. Itupi natin. Sa pangalawang tupi, ilagay na natin ito.
Okay, ayan. Ipasok nyo na siya dito. Tapos, i-fold nyo palabas. Ayan, ganyan siya. Pag naipasok nyo na siya dyan, i-fold nyo naman palabas. Ganyan, para matatahi. Bago nyo tahiin din dito, itupin nyo rin to ng dalawang beses. Itong nandito. Itupin nyo na siya. Okay, ayan. Tapos na yung mga sides natin. Ngayon, dito naman sa ibabaw. Ito yung maliit. Bago natin tahiin to, ipasok na natin yung dalawang D-rings natin. Ayan. Ayan. Ngayon, dito natin siya ilalagay. Tupin ulit natin to ng dalawang beses. Ilagay nyo na rin po ito dito. Ayan. Medyo iusod nyo lang ng konti dito para hindi na masyadong makapal pag dito nyo nilagay. Okay. Pagkatapos niyan, i-fold nyo ulit ito palabas. Ayan. So, medyo makapal-kapal na po. Ayan. Tapos, tahiin na po natin. Bago kayo makarating dito, ikabit na natin yung isa naman na tali. Ganun po ulit. Pag na-fold na po to, sa pangalawang fold, ilagay natin ito. Yan. Tapos, ilabas natin. Ayan. Okay. Pagkatapos niyan, i-top stitch po natin dito sa ibabaw.
Okay, so, yan. Tapos na natin yung sa ibabaw niya. Tahiin naman natin dito sa baba. Fold ulit tayo, half inch, dalawang beses. Ayan, malapit na mabuo ang ating apron. Ngayon, ilalagay natin yung kanyang bulsa. Tignan natin yung gitna ng ating apron. I-fold natin ito. Ayan. So, ito yung gitna. Ngayon, mula dito, magbata, measure lang tayo ng 5 inches. Okay, so mga banda rito. Ayan, tansyahin nyo mga banda rito, ganyan. Okay. Ngayon, yung gitna nito, bulsa na kinuha natin kanina, itapat lang natin dito sa minarkahan. Ilagay natin itong gitna dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ito ng pin. Okay. Ganon din dito sa baba. Okay, so ayan. Nakita na natin yung gitna. Spread na natin ganyan. So, tatahiin na natin ito. Paikot, palibot. Ayan. So, pwera dito kasi bulsa na to. Ayan, tapos na po ang ating apron. Ah, hindi pa po pala. <laughs> Tatahian pa pala natin yung sa gitna. Para maging dalawa ang kanyang bulsa. May yung minarkahan natin, diretso lang po.
Ayun. Ayan, tapos na nga ang ating ginawang apron. Dito nga pala sa kanyang bandang leeg, ilagay nyo lang tong strap. Pasok nyo lang na ganyan. Tapos, ipasok nyo dito sa isang ring. Ayan. Bali, adjustable na po siya. Para hindi na po kailangang itali. Ayan, ganyan lang po siya. Ayan, dyan na po nagtatapos ang ating apron tutorial. Sana po may panibago po muli kayong natutunan. At sa mga bago lang po sa aking channel, please po don't forget to subscribe. Pakiclick na rin po ang notification bell sa all para ma-notify po kayo sa aking mga bagong video tutorial. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy pa rin pong sumusubaybay sa aking mga tutorials. Okay, ingat po kayo lagi. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po.